Good morning mga kababayan, kumusta kayo? Basa tayo ng isang testimonya ng kababayan natin. Meron siyang anxiety, taka iba't ibang uri ng sakit. Ito ang sabi niya. Hello po sir, medyo okay na po ako ngayon. Ah, medyo okay na po ako. Ngayong gabi, ngayong gabi lang hindi ako sinumpong ng acid at anxiety ko. Ang ginawa ko po kaninang umaga, uminom muna ako ng Absolute na walang acid guard. Dalawang baso magkakasunod, tapos dalawang beses akong umihi. Tsaka ko sinimulan unti-unting uminom ng nakababad ng acid guard, sir, para ma-adapt ng katawan ko. Unti-unti. Kaninang hapon, nawala na po yung pamamanhid ng katawan ko at panginginig ng kalamnan, kalamnan ko. Kaya tinuloy-tuloy ko ang pag-inom ng nakababad ng acid guard. Tapos, ihi ako ng ihi simula ng tanghali hanggang ngayon, baka nasa eight times na akong umiihi. Nawala na yung sumasakit sa tagiliran ko at puson ko. Tapos, yung buo ko na hindi na masyad, yung ubo ko hindi na masyadong hindi na masyado, pero dura ako, dura ako ng dura ng parang sipon na hindi ko maintindihan kanina pa. Okay mga kababayan, eto ah, um, yung acidic ni kabayan natin natanggal ng acid guard, no? Natanggal ng acid guard. Yung dinudura mo yan kabayan, alam kung, kung may naka-experience na rito na nasobrahan sa alak, na sumusuka ng kulay green na napakapait, acid yon. Ganun yung dinudura mo kabayan, acid yan. So, mas, mas masaya ako at nawala na yan, at yung anxiety mo unti-unti na rin nawawala. So, walang imposible talaga sa acid guard, lalo kung sasabayan mo ng lunas, ang pinakamalakas na pang-detox ng katawan ng tao. So, kung gusto niyo mag-order, P M nyo lang ako mga kababayan. Stay healthy, ako si Chance, at ako ang Magsasakang Gala.